Pebrero taong twenty fourteen, merong isang passenger bus ang papuntang Bontoc, capital town ng Mount Province, ang humarap sa isang napakatinding trahedya. Ang bus nahulog sa isang bangin at nalaglag ng halos isang daan hanggang isang daan at dalawampung metro at pumatay ha ng napakaraming tao. Pero ang isa pang naging dahilan para mas pag-usapan ang trahedyang to sa radyo, sa telebisyon, sa internet, ay dahil sa isa sa mga sakay nito. Pamilyar ba kayo sa pangalang Tado? Alam nyo ba ha, na ang mas nakakatakot pa sa kwentong ito eh si Tado mismo ang nag-foreshadow ng sarili niyang pagkamatay sa social media. Paano nangyari yan? Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Bontoc Bus Accident, the tragic death of Tado.
Why are we doing this? Because we don't want people to forget. Because we want things to improve. Because we don't want it to happen again. We already lost lives. We don't want it to happen again.
The Death of Tado. Ito ang larawan ng bumagsak na bus kung saan kasama ang komedyante na pag-uusapan natin ngayong araw. Alam nyo ba ha, na sa sobrang lala ng insidenteng to, fourteen yung namatay kasama si Tado doon. At thirty-two pa yung na-injure. Hindi lang basta-bastang nasugatan ha. May mga durug-durug yung mga buto, ang lala ng mga fracture sa katawan. Malaglag ba naman sa bangin, di ba? Bukod kay Tado, ang laman nito ay ang iba pang mga artists kagaya nila David Sikam, na leader ng Kinaya Band or Kinaiya Band, isang visual artist pa na si Gerard Baha. Pamilya pa sila dyan yung mga kasama nila, kung saan yung ibang mga asawa, yung ibang mga anak, eh sobrang critical Yung kondisyon. Karamihan sa kanila, sinugod sa Bontoc General Hospital. Sisilipin natin ngayon yung insidente. Una pa lang, tignan natin yung bangin. Makikita mo na napakataas talaga niya. Miski yung bus, yung mga larawan nito, wasak-wasak, hati sa kalahati. Ito daw kasi yung nangyari. So seven twenty A M daw, nasa Sitio Panggang, Barangay Talubin, Bontoc sila, yung bus. So yung bus ay Florida Trans Bus na may plakang T X T eight seven two. Galing G V Florida Transport Terminal yung bus. Tinataya na meron daw forty-five katao sa loob ng bus. Yung bus galing Sampaloc papuntang Bontoc. Ang dahilan daw pala kung bakit ito nahulog sa bangin ay dahil may mechanism defect ito. Ayon ito mismo sa driver na rin ng bus. So merong isang survivor sa mga na-injure. Nagngangalan siyang Charlie or Charlie Santa Maria. Sabi niya sa G M A News, yung konduktor po, nakita ko, tumalon papalabas ng bus. Kasi parang napansin na po ng konduktor na, hala, nawawalan na ng brake yung bus. So habang pababa daw no, yung bus, approaching Bontoc, napansin nila no, na unti-unti nang bumibilis yung pagtakbo ng bus hanggang sa dire-diretso na siya, nawala na ng kontrol. At kumambyo na nga papalabas doon sa bangin hanggang sa nahulog na. Just imagine, no, ang taas, one hundred twenty meters, three hundred twenty-eight feet, no? Ayon naman din sa isang Dino Dimar, ito naman yung kanyang P O V nung araw na yon, isa rin siyang survivor. In-interview naman siya ng Inquirer. Nasa ospital siya, no? Yung kaliwang paa niya, magang-maga na habang kinukwento niya to. Sabi niya, alam niyo po, nasa harapan ako nakaupo nito. Talagang nasa likod lang ako mismo ng driver. So, seven A M daw nun, and last stop na raw nila yon. Malinaw daw yung langit, wala daw fog, so nakita niya lahat ng nangyari talaga. Sabi niya, so nung papunta sila doon sa destinasyon nila, meron daw siyang naaamoy na kakaiba. Parang may ano, parang may mabahong amoy. Tapos habang inaamoy niya to, no, napansin niya, yung driver, hala, may ginagalaw yung driver, parang may inaayos siya ng nagmamadali, no? Na iniisip niya ay parang emergency brake daw. Yung naaamoy niya daw, sabi niya, parang amoy ng nasusunog na goma. Tinatanong niya sa mga katabi niya, naamoy niyo ba yun? Sabi naman ng mga katabi niya, oh, parang may nasusunog na goma nga. Nag-a-agree silang lahat dyan. Hanggang sa napansin niya na lang daw, no, eh bumibilis na rin daw yung takbo, kagaya na lang ni Charlie Santa Maria. Nakita niya rin na tumalon yung konduktor, kagaya ng sabi ni Charlie Santa Maria. At aware din siya na alam na ng konduktor yung mangyayari. Yung driver daw, ito naman yung pagkakaiba sa P O V niya, kasi napansin niya na parang nililiko daw sa parang isang kanal.
para hindi mahulog sa bangin, pero hindi na rin siguro kinaya sa sobrang bilis, no? At dahil sira nga yung brake, eh nakita niya na tumilapon na nga sila. The next thing he knew, yung mga tao daw, no? Ah, tulong, tulong! Nagsisigawan na ng ganyan. Yung iba napansin niya na nagdadasal na raw para sa mga buhay nila. Pero rinig na rinig niya at kitang-kita ng mga mata niya yung pagpapanik ng mga tao sa loob ng bus. Hanggang sa sumunod na nangyari, napansin niya na lang na, hala, nasa sahig na lang po ako bigla-bigla. Ang sakit-sakit ng mga katawan ko. Miski yung left leg ko po, hindi ko na maramdaman. Ramdam ko po yung fractures ng mga buto ko sa loob ng katawan ko. Hanggang sa na-realize niya, ay, humitsa pala ako sa loob ng bus matapos matanggal yung bubong nito. So para mas ma-imagine nyo, no, tinignan ko, naghanap ako ng mga matataas na mga lugar. Etong Rockwell West Tower sa Makati is two hundred plus meters. Ibig sabihin niyan na around kalahati nito yung uh, pinagbagsakan ng bus. Na kung sisilipin mo yung taas, mapapaisip ka, hala, buti nabuhay pa yung iba dito, di ba? Kasi hindi mo naiisipin na mabubuhay ka kung mahuhulog ka ng ganyan kataas. Merong video na ginawa yung G M A para mas makita nyo yung nangyari. Nag-animate sila. Makikita mo kung paano ito nahulog at mapapansin mo sa animation na umikot-ikot pa mismo yung bus matapos nitong mahulog doon sa bangin. Mai-imagine mo, no, na habang nakikita natin na kumakalas yung bubong ng bus, syempre, titilapunan yung mga katawan ng mga tao. Buhay o patay. Matapos daw nito, eh nagkalat-kalat na nga yung mga bangkay. Hindi ko po alam kung yung iba eh nagulungan pa ng bus, no, dahil umiikot nga siya. Dahilan para isa-isa silang kunin ng mga responders. Nakita ko po sa balita na medyo nahirapan, no, dahil alanganing lugar to eh. Nasa Mountain Province din po, di ba? Nilalagay sila sa mga, yung mga pambuhat, yung mga stretchers. Isa-isa silang tinatanggal. Hindi nila alam kung yung buhay pa ba o patay na. Medyo mahirap silang i-retrieve. Tumatawid pa po sa mga ilog, ayon sa mga videos na nakikita ko. Halos lahat sila, eh kinoveran po ng mga puting kumot out of respect dun sa mga namatay. Sure sila, napatay na yung iba dito. Balikan natin si Tado. Si Tado, nakumpirma yung identity niya dahil sa driver's license niya. Ito yung listahan ng mga wounded, no? Yung mga na-injure, kung saan titignan natin yung mga edad, merong fifty plus, merong seven years old. Grabe talaga. Ay, sa mga pulis, may mga kasama pa silang mga foreigners daw dito. Merong isang Anne Van de Ven na turista mula sa Netherlands pa. Merong Canadian na si Alex Loring, parehong namatay sa crash site. May mga kasama rin sila, no, na iba pang mga turista na buti naman ay nabuhay po. Ito ngayon yung nakakatakot. Nakwento ko sa inyo kanina na finoreshadow ni Tado yung mismong sarili niyang pagkamatay.
Hindi ko masasabi sa inyo, no, kung merong kakaibang kahulugan. Ito, kung may kakaibang mga nilalang na may kinalaman po dito. Alam naman natin na mapamahiin po ang Pilipinas. Maaaring tsamba lang to at isang biro lang, pero marami kasing kinikilabutan dito. The Premonition. Basahin natin itong balita. Sabi, Arvin Tado Jimenez joke about death a day before his accident. Sa Instagram, makikita na nagjo-joke nga itong komedyante. Sa larawan, na tila minimake-upan siya ng nakahiga na para ba siyang isang bangkay na minimake-upan. Sabi niya, north o south? Dot, dot, dot. Cemetery. Ang hindi niya alam, kinabukasan, yung joke niya, magiging totoo na pala. Medyo luma na, no? Kung makikita niyo pa yung Instagram, iba pa yung itsura. Yung mga comments naman, natatakot talaga sila. Kagaya na lang nito na sabi, O M G, premonition. Ngayon, naniniwala na ako sa ganito. And as for me, premonition o hindi, no? Pag oras mo, oras mo na. Wala na tayong makokontra dyan. Pero tatanungin ko kayo ha. Seryosong tanong, pag-isipan nyo lang din. Sa tingin nyo ba na meron kinalamang itong post niya sa pagkamatay niya? May, may mga ganong mga puwersa ba na hindi natin nalalaman? Ako po kasi hindi ako naniniwala. Hindi talaga ako mapamahiin. Pero kayo yung tatanungin ko. Sa tingin niyo ba isa siyang panitain? O sa tingin mo isang coincidence lang talaga? Sa tingin mo ba hindi talaga tayo dapat nagbibiro pagkamatayan ang kausapan? Parang namamanifest, no? Parang ganun yung naiisip ko. Pero ito pa yung isang tanong. Bakit nga ba nasa bus itong si Tado? Ano yung dahilan kaya nandun siya? The forty Mountains Project. Ayon sa isang Isko Cordero, kaibigan siya ni Tado, ini-interview siya ng G M A News. Sabi niya si Tado po, nandyan siya sa bus na yan kasi pupunta siya sa Benguet para mag-ocular para dun sa forty Mountains Project. Yung Benguet daw kasi yung parang pinakamagandang site para doon sa project nila na yan. Na yun nga dapat yung pupuntahan ni Tado. Nandun siya kasama yung mga kaibigan niya for the sole reason na titignan nila yung area. Kakalkalin pa natin, no? At mas kikilalanin pa natin si Tado. Para sa kanya, sabi dun sa forty Mountains Project, no? Life begins at the mountain. Which, to be honest, kinilabutan ako kasi medyo ironic. Life ended for him at the mountains. Anyway, ito yung forty Mountains. Isa pala siyang serye ng mga travel-themed videos para mag-promote ng environmentalism. Ayon yan sa Dakila na pag-uusapan natin mamaya. Grabe lang yung irony. Tas pumunta siya dyan to give life. Instead, he met death. Cremate si Tado matapos ang insidente at kasalukuyan na nasa Loyola Memorial Park sa Marikina City.
Pero habang buhay ka, mas marami kang magagawa para sa bayan mo. Habang buhay ka, mas marami kang mai-inspire para sa bayan mo. Habang buhay ka, Mas marami kang mae-educate para sa bayan mo. Kaya kami sa Dakila ang mabuhay ng dahil sa'yo.
Aftermath. Eto na, yung tanong nating lahat. Ano kayang mangyayari dun sa mga operators ng bus? Patitigil ba sa kanila yan? Tingnan natin. Matapos yung insidente, nagkaroon ng criminal charges, no? Nakita ko nagkaroon pa ng class action lawsuit. Ibig sabihin, lahat sila ay talagang dinemanda itong Florida bus. Yung driver naman, dinete na. Nakita ko, no, for reckless driving. Pero napalaya din daw ito pagkatapos na mag-post ng fifty thousand na bail na sinet ng Bontoc Municipal Trial Court. May dahilan kung bakit kinukwento ko sa inyo to ngayon, ha. Isang irony na naman. Nagkaroon sila ng thirty-day suspension sa lahat ng Florida units, lahat ng bus nila. Especially yung T X T eight seventy-two na hindi na pinayagan mag-operate. Eh, sira-sira na rin talaga, no? Understandable po yun. Etong G V Florida, sinuspend ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Matapos na yung mga bus nito, e pumalpak sa inspection. Pero na-lift yung suspension ng Court of Appeals dahil sa petition ng G V Florida. Okay, so pwede na ulit silang tumakbo. Alam nyo ba ha? Habang binabasa ko itong article na to, sabi dito, just a month after, another G V Florida bus was involved in an accident. Talagang meron mga hindi talaga natututo. Hindi mo alam kung politika ba to, pinayagan, pero bakit nahahayaan eh paulit-ulit lang. Hindi talaga natututo kahit may mga namatay na. At hindi lang sa atin to. Even sa Thailand, di ba yung nasusunog na bus? May upload po ako nun kung gusto nyo makita. Pa- parang ganun din yung kalakaran sa kanila. Mapapahampas mukha ka na lang ng face palm. Hanggang ngayon, inaalala pa rin yung mga biktima ng pangyayaring ito. Especially, yung mga survivors, di ba? At saka yung mga naulila ng mga yumao. Noong July six, twenty fourteen, nakita ko po no, na may artwork na ginawa sa harap ng Sampaloc G V Florida Transport. Sabi, every bus is a bus full of dreamers. Nakaka, nakakatindig balahibo, sa totoo lang. Siguro para ipamukha sa kanila, no, isan sa kanila yung mensahe na ingatan naman yung mga pasahero dahil may mga buhay ang mga ito. At the end of the day kasi business lang ang mga bus at wala namang pakialam sa mga sa mga pasahero, sa mga driver nito. Eh, gusto lang talaga nilang kumita, di ba? Kung makikita nyo, marami ring mga naging protesta laban dito. Obviously, mali po kasi talaga sila. Kagaya na lang ng mga batang to na sinasabi, we lost a father, at least do something. Ngayon, titignan naman natin ang kwento ng buhay ni Tado. Kikilalanin natin siya. Ang buong pangalan niya ay Arvin Impuetso Jimenez. Pinanganak siya noong March twenty-four, nineteen seventy-four. Meron siyang screen name na Tado. Pangalan pa lang, sa totoo lang, nung una ko rin narinig to, matatawa ka talaga. Especially nung bata pa ako, no? Kasi bawal kaming magmura noon. Ngayon, mga bata, nakakapagmura na eh. For short ito sa Filipino swear word na tarantado. I think, ganito niya rin kasi binabrand yung sarili niya, no? Ito yung style of comedy niya. Medyo offbeat or parang tarantadong joke talaga. Tarantado talaga siya mag-joke. Pinaka nakilala siya sa T V program na Strange Brew at radio program na Brew Rats. Pangalan pa lang, di ba? Tarantado na talaga. Nakikita-kita ko rin siya sa, kung naaalala niyo yung Magandang Tanghali Bayan, It's Showtime, ayun, nag-aarte-artista din siya. Sabi nila na marami munang pinagdaan ng trabaho si Tado, kagaya ng pagiging staff sa mental hospital, naging waiter din po siya, naging scriptwriter siya sa T V, kasi matalinong tao po talaga ito. Naging photojournalist din siya. Lahat ginagawa niya. Graduate siya ng psychology sa P U P, kaya ganyan siya ka-involved. Yung mga taga-P U P talaga, no, yung mga friends ko din talaga, talagang socially active and socially involved po talaga sila. At dito pa lang, malalaman mo yung social activities nga nitong si Tado. Kasi miyembro siya ng Scouts Royal Brotherhood Beta Tau Chapter at engaged sa mga social issues bilang student organizer ng Sanlakas. Itong Sanlakas, party list organization at isang progressive coalition para sa magkakaibang marginalized sectors ng Pinas. Okay? Marginalized pa lang, no? Ibig sabihin, para mas naiintindihan po natin, yung term na yan, ibig sabihin yung mga nasa laylayan, yung mga walang privileges, ganyan, yung mga hirap na hirap, yun yon. Etong si Tado, no, malaki yung impluwensya sa kanya ng mga artists niya na mga kaibigan around him. Talagang collaborative, y- yun yung word, yun yung word. And needless to say, eh halos katulad niya rin talaga yung mga kilalang personalidad na nakakatrabaho niya. I-, kumbaga, they are thinking alike, no? Iisang wavelength, ayun. Co-founder siya ng Dakila na nabanggit natin kanina. Isang artist group ito na nag-i-instill, no? Pinapasapuso ang modern day heroism, makabagong mundong pagiging bayani sa mga pang-araw-araw na tao. Sa nagtitinda, sa nagda-drive, ganon. Kasama niya dito, I'm sure familiar kayo sa mga pangalang to, no? Sila Lourd de Veyra, si Buwi Meneses, kilala nyo rin yan, ng parokya ni Edgar, at ang batikang aktor na si Ronnie Lazaro. Isa sa mga pinaka-importanteng kailangan yung malaman sa kanya, kaya kinukwento ko to, Eh bukod sa komedyante siya, no, aktibo talaga siya. Especially dito sa buhay activism niya. At meron din siyang buhay politikal na pag-uusapan natin ngayon. Alam niyo ba na tumakbo siya bilang isang city councilor para sa First City Council District ng Marikina? Hindi nga lang siya binalad. I think it has something to do with his imaging. Kasi yung mga tumatakbo hindi naman kilala ng mga tao, di ba? If political ka o hindi. Dahil dun sa Tado, ay tarantado to, wag na natin boto. Yan ang hula ko, di ba? Bukod sa Sanlakas na nabanggit ko kanina, suportado niya rin, no, ang picket protest ng mga workers ng Philippine Airlines. Ay, naging involved din siya sa pagkiklaim ng Sulu Sultanate sa Sabah. I, I think magandang topic to para sa mga susunod na uploads. Pero vocal siya dyan sa bagay na yan. Anyway, twenty thirteen, tumakbo ulit siya sa Marikina bilang kandidato as city councilor para sa Partido Lakas ng Masa. Pero ganun pa rin, hindi pa rin siya nanalo. I think kaya siya tumatakbo kasi pag nalul- naluklok ka, no, naluklok ka sa kapangyarihan, magagamit mo yung kapangyarihan na to. And I think yun yung gusto niyang gawin. Sadly, hindi yun yung naging kapalaran niya. Hindi natin pwedeng hindi i-discuss ang buhay ni Tado na hindi natin dinidiscuss ang Vice Ganda issue niya. Na meron na akong upload before kung gusto nyong madikdik ng, ng malalim itong kwentong to. Pero ito na yon. Ang pinakamalaking naging intriga nitong si Tado ay yung pagkakasangkot niya sa isang hidwaan kasama si Vice Ganda. At this point, hindi pa super, super, super sikat, no, itong si Vice Ganda. Sikat na sikat na siya, kilalang kilala na siya, pero hindi pa nandun sa pinakataas, wala pa sa rurok. Sa It's Showtime kasi noon, kung maaalala nyo po, naging isa sa mga hurado si Tado. Sobrang awkward po nitong eksena na to. Napanood ko to ng live eh. Sabi niya, after ng isang performance, parang pang-gay yung ginagawa ng performer. Makikita natin yung mukha ni Vice na inis na inis siya. Sabi niya, ano masama sa pang-gay? May problema ka ba sa mga bakla, Tado? Hanggang sa sabi ni Tado, hindi naman. Just read my shirt. Pakita niya ganyan. Si Vice mismo yung nagbasa ng t-shirt. Sabi niya, di bali na magnakaw kesa mamakla. Kung saan sabi ulit ni Vice, ang marunong na tanggapin ang katotohanan ng buhay ay ang totoong bakla. Tandaan mo yan. Nag-escalate ng malala itong isyong to. No? Pinag-uusapan pa sa school, sa T V. I just had to discuss this kasi pag sinabing Tado, hindi talaga ma- pwede mahiwalay itong issue na to. Nagkabati sila, no? Dahil I think, no, naniniwala ako na dahil nga isang activist itong si Tado, na yung ano niya, yung mga mensahe niya is actually pro-L G B T Q I A plus. Naniniwala ako na gano'n yun, na na-misunder-, hindi naman sa na-misunderstand, hindi lang maganda yung pagkakagawa nung, uh, nung mensahe. I think maganda yung mensahe talaga ni Tado. Pero medyo tarantado nga kasi yung pamamaraan niya ng kanyang comedy kaya hindi naintindi. Yan yung hula ko lang po. Yan ay conspiracy theory ko lang. Pero I think no, na maganda talaga yung intention niya. Hanggang ngayon, kung makikita po natin, inaalala pa rin si Tado. No? Makikita natin ang mga post ng mga nakatrabaho niya, sila Lourd de Veyra, uh, yung Dakila, lagi siyang pinopost pa rin. And truly, this is someone who left a mark in this world na matatandaan talaga ng lahat. Ito ngayon yung tanong ko sa inyo. Para sa question of the day natin, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At huwag nyo kalimutan na mag-follow sa aking Instagram at saka sa TikTok. Para sa one thousand GCash giveaway po natin to, no? Ipopost natin ang winner every first upload of the month. Ito yung question of the day. Kung buhay si Tado ngayon, sa tingin mo ba, eh fan ka ng political activism niya at ng comedy niya? Follow-up question lang, ulitin ko din yung kanina, na naniniwala ba kayo sa mga premonition at may epekto sa atin yung mga pagjo-joke pagtungkol sa mga kamatayan? Naa-attract ba natin ang kamatayan pag nagjo-joke tayo nito? Comment sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.